Gabi iyon na puno ng magic, musika, at matinding excitement. Sa wakas, matutunghayan ng mga fans sa buong Pilipinas ang pinakahihintay na duet ni Belle Mariano at MoiraDelaTorre, isang pagtatanghal na matagal nang inaabangan. Ang ChristmasSpecial ay puno ng liwanag, saya, at musika, handang ihatid ang bawat damdamin sa kanilang soulful na pagkanta. Habang ang kamera ay gumagala sa set, makikita ang kumikislap na Christmas lights at dekorasyong naglalarawan ng mainit at festive na tema. Tumayo ang mga manonood, kabilang ang mga kilalang personalidad at mga fans, sabay na sumigaw nang makita si Belle Mariano na lumalapit sa stage. Ang kanyang presensya ay parang ilaw sa gabi, nakakaakit at puno ng pag-asa. Matagal nang hinahangaan ang kanyang talento, hindi lamang sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang kakayahan sa pagkanta. Biglang pumailanlang ang malumanay na tunog ng gitara, palatandaan ng pagdating ni MoiraDelaTorre, ang reyna ng malulungkot at damdaming balad. Ang kanyang tinig ay banayad pero puno ng lakas, kaya't agad itong nakatawag ng pansin. Tila tumigil ang oras sa sandaling nagtagpo ang dalawang artista sa entablado. Ito ang duet na matagal nang pinapangarap ng mga fans. Sa social media, hindi mabilang ang mga teaser, clips, at fan theories na kumalat na nagpataas ng excitement bago pa man magsimula ang programa. Nagsimula ang kanilang pagtatanghal. Lumapit si Belle sa mikropono, bahagyang kinakabahan, ngunit puno ng determinasyon. Kasama si Moira, nagsimulang magsabay ang kanilang mga tinig, isang magandang kombinasyon ng kabataan at karanasang puno ng emosyon. Ang kantang kanilang inawit ay isang Christmas ballad, malambing ngunit punong-puno ng damdamin, na nagdala ng alaala, pagmamahal, at pag-asa sa bawat nakikinig. Agad na nag-react ang fans, parehong sa studio at online. Nagtrending ang mga clip ng performance sa social media. Walang tigil ang mga komento, ang ganda ng boses ni Belle, sobrang soul sa duet ni Belle at Moira, goosebumps ako habang nanonood. Ramdam ang enerhiya sa buong lugar. Hindi lang ito isang simpleng pagtatanghal, isa itong pambansang karanasan, isang pagdiriwang ng talento at pusong Pilipino. Habang tumutugtog ang kanta, pinakita ng kamera ang mga close-up kay Belle, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa emosyon habang umaawit. Si Moira rin ay kitang-kita ang damdamin, sabay-sabay nilang hinahabi ang bawat nota at liriko. Ang kanilang chemistry sa entablado ay hindi mapapantayan. Ang bawat mataas na nota ay tumataas na parang pangarap at bawat malambing na salita ay tumatago sa puso ng manonood. Pagsapit ng climax ng kanilang duet, dim ang ilaw at isang spotlight ang tumutok sa dalawa. Kitang-kita sa kamera ang perfect harmony ng kanilang mga boses habang nagtatapos ang kanta. Tumunog ang malakas na palakpakan at sigaw ng audience, pinapakita ang kanilang labis na paghanga at emosyon. Isa itong sandali na hindi malilimutan, isang performance na hinding-hindi lang nagbigay ng aliw, kundi naghatid ng damdaming puno ng pagkakaisa at pag-ibig.
Sa backstage, kitang-kita si Belle na nakangiti, bahagyang nahihiya, ngunit masaya sa dami ng suporta mula sa mga fans. Niyakap siya ni Moira, puno ng pagkamagiliw at pinuri sa kanyang kahusayan. Maliwanag na ang duet na ito ay hindi lang propesyonal na tagumpay kundi isa ring makabuluhang personal na karanasan. Sa social media, umapaw ang hashtags tulad ng hash BelleMoiraDuet, hash SoulfulChristmas, at hash PinoyHugotExclusive na nagpatunay na ang momentong ito ay naging viral. Hindi lang sa social media nagpakitang gilas ang fans. Sa mga online forums, pinag-usapan ang bawat detalye ng pagtatanghal, mula sa vocal harmonies, emosyonal na delivery, hanggang sa paglaki ni Belle bilang isang singer. Pinuri ng mga kritiko si Belle sa kanyang maturity at galing, na kahanga-hangang nakasabay kay Moira. Ang duet na ito ay hindi lamang isang one-time performance, ito ay milestone sa karera ni Belle bilang isang artist na may kakayahang maghatid ng matinding emosyon sa kanyang boses. Balik sa entablado, ramdam pa rin ang magic ng gabing iyon. Ang duet nina Belle at Moira ay hindi lang nakabighani sa mga puso, naghatid din ito ng init at pag-asa ngayong Kapaskuhan. Sa isang mundo kung saan mabilis kumalat ang musika, pinakita ng duet na ito ang pangmatagalang kapangyarihan ng tunay na talento at emosyon. Para sa mga hindi nakapanood live, agad nag-viral ang clips online. Ibinahagi ng mga fans ang kanilang paboritong sandali, ang ngiti ni Belle, ang soulful na tingin ni Moira, ang perpektong harmonya ng kanilang mga tinig. Dumagsa ang mga komento, ang ganda ng Christmas performance na ito, pinakita nina Belle at Moira na posible ang pangarap, PinoyTalent sa pinakamagandang anyo. Ipinakita rin ng gabing iyon ang lumalaking impluwensya ng mga batang artist tulad ni Belle, na hindi lang sa acting magaling kundi pati sa pagkanta. Ang kombinasyon niya sa beteranang MoiraDelaTorre ay naghatid ng magandang synergy, isang patunay na ang mentorship, collaboration, at passion ay nagbubunga ng tunay na magic. Pagsapit ng pagtatapos, huling shot ng kamera ang nagpapakita kay Belle at Moira, nakangiti at kumakaway sa audience. Ang palakpakan ay patuloy habang nagdiriwang ang buong bansa sa isang gabi ng hindi malilimutang musika, emosyon, at purong talento ng Pilipino. At dito nagtatapos ang kwento ng gabing puno ng damdamin at musika. Para sa Pinoy Hugot T V, ang duet nina Belle at Moira ay hindi lamang isang performance, it's a celebration ng pangarap, talento, at dedikasyon ng mga Pilipinong artist na patuloy nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyon. Kung gusto niyo pang masubaybayan ang mga ganitong eksklusibong balita at kwento ng inyong mga paboritong artista, huwag kalimutan i-follow ang Pinoy Hugot T V, ang tahanan ng hugot at musika sa bawat kwento ng buhay Pilipino.